Hello everyone! Kumusta kayo? So, tayo ngayon ay nandito sa may uh, Pasay. Papunta tayo ng S M. So, makikita nyo dyan sa aking kanan ang S M Mall of Asia. So, video muna tayo habang tayo ay papunta sa loob. So, ito yung labas niya. At parang maganda ang panahon ngayon, hindi umulan. Uh, kagagaling lang ng ating bansa sa napakalakas na si Kristine. So, sana kayo ay nasa maayos na lagay. So, habang tayo ay napapasok, so yan, nag-video nga muna tayo para naman may pang-upload tayo. At nakakahirap <laughs> mag-isip kung ano yung i-content. So, ito, may IKEA din pala dito sa may S M M O A. So, yan, zoom out natin at nandito na nga po kami sa loob. So, papansin nyo ay Paskong-Pasko na ang gayak ng loob ng mall. So, nung pagpunta namin dyan, medyo madami-dami na ang tao kahit mga alas diyes pa lamang. So, itong napakaganda nilang Christmas tree. O, parang kulambo yung mga pailaw, no? Nakaganyan. Uh, kinover siya ng mga Christmas lights. So, hindi kami nakapagpa-picture doon sa may bandang baba. Kaya, nandito kami sa may bandang taas. Malapit yan sa may skating, skating. So, and then, punta din kami dito sa may mga palaruan ng mga bata, uh, arcade. Ang cute-cute ng mga toys nila. Uh, at hindi namin yan na-try laruin. So, by token pala yan. Pero dun sa loob, ano siya, uh, card ang pwede mong uh, gamitin. So, pwede kang bumili ng load na parang one hundred pesos. So, ito yung mga prices. Hindi ko lang na video ng maayos. So, ayan. So, yun yung mga load. At syempre, mag-video muna tayo ng ating sarili. At ang mga anak ko niyan ay busy-busy maglaro. At kasama ko ang aking isang anak habang nag-iikot. Medyo konti lang ang tao nung time na yan. So, itong aking bunso, tingnan nyo naman kung paano siya maglaro. May paliyad-liyad pa yan. At sobrang sayang-saya siya kasi ngayon lang ulit sila nakapaglaro sa arcade kasama yung kanyang kuya at syempre si ate nandun sa kabilang side at iba naman ang kanyang uh, nilalaro. Itong nilalaro nila ay parang Mario yata yan. So, ayan. O, busy-busy si Bunso. At nanalo naman yata siya dyan. O, ganun din si kuya. Si kuya naman medyo seryoso. At yun si ate, ibang level yung kanya. And syempre, dahil nandito kami sa M O A, ikot tayo. Ito yung napakalaking Ferris wheel. Hindi namin yan nasakyan kasi hindi kami nakalabas at medyo mainit na. So yun lamang, marami pong salamat sa inyong panonood. So, expect kayo na mas marami pa akong i-upload at tayo'y walang magawa sa buhay. So yun lang, bye-bye. Picture muna kami. And ayan. Have a nice day. Happy Sunday. Bye!